Isang masamang balita to mga tol. Yan mga tol, no? Mga bakas, yan. Ito, malalaking pasa. Yan. Ito pa mga, yan yung pasa niya mga tol, yan. Yan, pakita mo, Mitchie. Duko, duko, duko. So mga tol, ah, magandang hapon, mapapala dyan sa lahat mga tol, no? So ngayong hapon mga tol, ah,
Ah, so yun, uh, mapagpalang hapon sa lahat dyan.
napansin ko kanina mga tol, ah, si Mitchie po parang yung katawan niya ay parang biglang nanghihina mga tol, no?
So, yun, hindi ko ito inasahan. Uh, biglang lumitaw na Hindi tayo nagsimulan uh, safety ng
So pagtingin ko sa kanya mga tol, ayun, bum bumungad nga sa atin mga tol.
yung bata.
Isang masamang balita to mga tol.
Umiiyak
Ah, biglang may lumitaw na mga pasa sa mga kamay niya mga tol.
kita si ngayon mga may lumitaw na pasa sa kanyang mga kamay.
So sabi niya kanina para daw siyang ano, ah, para siyang sinunog mga tol.
Yun.
So ayan mga tol, ah, kasama natin si G-Pogs mga tol, no?
Kawawa naman yung bata mga tol.
At siyempre, ah, andito rin si Mitchie mga tol, ah, kasama natin.
Yung bata.
So update natin yung bata mga tol, yung kalagayan niya mga tol. Ah, sana tol, ah, maging okay na rin ang lahat mga tol.
Kailangan to.
At sana ah, si Mitchie mga tol ay hindi na magambala, no. So ah, hindi naubusan kasi ako ng ano mga tol, yung panangga ba baga mga tol, sa ano mga tol, sa ulam mga tol. Kaya si Mitchie ay ano lang ginawa ko siya, panangga sa ano mga tol, ah, ay mga tol, panangga sa mga tiktik na hindi siya malapitan.
Ang uh, ginamot namin ito kasi
Yun, maghahanap pa ako ng uh, gamot na yun mga tol para kay Mitchie mga tol.
um,
So yun mga tol, oh. Medyo nag-alala ako mga tol, ah,
may ginano yung ano
dahil sa ano natin mga tol, ah, kalagayan ni Mitchie.
uh, kinulam yata kasi ano Mitchie.
Ayan si Mitchie mga tol, oh. Yung pakiramdam niya kasi mga tol parang hmm, yan oh. Dugo mga tol. Ay, kamot Mitchie. Yan mga tol, oh. Ano? Mga pasa mga tol. Yan oh. Yan, mga bakas. Yan. Ito, malalaki mga pasa. Yan. Ito pa mga tol, oh. Yan oh. Yung mga pasa, oh.
Uy, gibarang ko kagabi, ikol.
Yan oh. Yan yung pasa niya mga tol, yan. Yan, pakita mo Mitchie.
Yung bata ito. Ang pasa.
Pikas, pikas Mitchie. Kita Mitchie. Yan oh. Dito, mas malaki ito sa kabila mga tol. Yan oh. Yan, yan, ayan, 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 Mitchie. Yan oh.
Kawawa naman yung bata mga
Kawawa yung bata mga tol, no? Sana ano mga tol, ah,
Kailangan itong mga ano, magamot.
mahanapan natin to ng paraan mga tol. So, kayanin natin to mga tol. Hahanapan natin to ng paraan.
Kailangan ano tayo mag-explore ba? May tao na itong pangkuhan ba?
Kol.
Sa manche.
Ah, siguro na sinapaan guro.
Namatikdan ako kagabi, kul. Nagibarang ko, kul. Kay sige ra kog suka, kul.
Kato ingon nimo ba na mura init kay imong lawas, mura kag gisugba. So mga tol, no, gumagamit na, na naman siguro yung mangkukulam mga tol na isang manika mga tol. So, parang ginanon siya ng apoy mga tol ba, para yun lang po yung pagkakaalam ko mga tol. Parang yun, yan yung ginagamit niya mga tol para ano yung katawan niya mga tol. Kaya yun na nga, yung mga pasa sa kamay lumalabas.
Iyak na si Mitchie mga kogs. Ay, grabe yung, grabe yung nangyari sa kanya.
So gagamutin natin ito mga tol, uh, mamaya na siguro. Kasi ano pa natin, uh, usubahan natin yung mga ano niya. Sak- sakit?
Kabala ka, amo nang tambalan. Hintaan naman nagpaagay para maayo ka.
Ay, huwag kang mag-alala, Mitchie. Hanapan natin na yung paraan, Mitchie.
Kul, gaan tamog number, kul.
So, ano naman na number?
twenty-nine ug twenty-six.
So mga tol, uh, biglang nagbigay si Mitchie ng ano, number. So, ano kayang ibig sabihin ng number na yan? Ang binigay na naman niya. Ito naman kaya palaisipan na naman mga tol, no? Siguro mga tol, uh, nag-ano siya ng bigkas siya ng number twenty-nine at twenty-six, twenty-nine, twenty-six to, no?
twenty-nine thirty-six.
Susubukan kaya natin mag-ano mga tol, no? Magtaya ng last to mga tol, no? Susubukan natin ba? Kahapon din nagbigay din siya mga tol. Mitchie, ah, ganito lang Mitchie. Lalapatan ka namin ng orasyon ngayon para mawala yung ano, yung pasa ng uh, katawan mo. At siyempre, uh, oh, hapdi ba no?
Mawala yung hapdi sa katawan.
Di no? Kay para ano pod ba? Uh, mauli-ulian siya ba?
Yung hapdi sa katawan ba?
Hapdi oh. Yung mga mainit, init. Init pa yung lawas ron. Ha?
Murag gisunog ko, kul.
Siyan mga tol, ah, parang dinangkal daw siya ng apoy mga tol, no?
Kalayo.
Init.
Parang tinapat sa kan ba?
Hindi siya ano. Ay, pakita lagi yana dito yung kamot ba yana ba?
Yung
Pikas. Ayan oh. Ayan.
heartburn.
Kanina mga tol, ah, pagbihis niya, dito din may, may, may malaking ano, uh, pasa.
Burn ba? Tawag yun. Skin, ano.
Para siyang ano ba, namumuong dugo ba. <clears throat> Yan. Ah, uh, sila mga tol, uh, gagawin namin yung Mitchie, no. Uh, lalapatan lang namin to ng uh, orasyon. Diyan po yun. Orasyon ito eh. Duko lang Mitchie eh. Duko lang. Duko, duko, duko. Duko eh. Duko lang, duko, duko.
Yan mga tol. Asa tong ito yung langis nga nay mutya.
Namdara.
Asa to kay ato to gamiton ni. Ato ipahid. Kay nakahinumdum ko maabot ipahid na to kuan.
Nakalimot ko sa pagbutang ko. Tanato sulod. Niya na lang.
Ah, nya na lang, nya na lang. Mamaya na lang mga tol para ano. Yan, kitang-kita na yung mukha na halos ni Mitchie mga tol. Oh. Yan oh. So hindi pa natin totally hindi pa totally niyo makikita mga tol. Kasi para na rin sa kaligtasan niya, para sa kinabukasan niya, para naman na hindi naman siya mabuli mga tol. So yan mga tol, ah, nakita ko na yung mukha ni Mitchie mga tol, pero ano lang mga tol, uh, slight lang, kumbaga naka side view lang siya. Uh, hindi pa totally full face talaga. Hayaan natin mga tol, uh, maging okay na yung lahat mga tol. Tsaka nag-usap naman kami kagabi mga tol na ano, uh, tuturuan ko tuturuan ko lang muna siya ng ano, kunting ano ng pag-aaral mga tol. Nagsusulat, ganun ba?
Cool. Pakita na ko kung naong cool kay daghan na kay mong natabang sa ko cool. Pero ita, ip- italikod lang ang kamera cool.
So mga tol, uh, gusto niya ipakita niya yung mukha sa amin. Kaso hindi pa pakita sa kamera. So
Pwede.
pwede naman.
Sige, sige. Sa
Sige. Yan, maganda pala si Mitchie mga tol. Maganda, maganda. Baga to.
maganda pala ano yung Mitchie ba? Yung ngipin ni Mitchie.
Yan. Ah, uh, yan si Mitchie mga tol. Uh, yung nakita natin siya noon, bata pa siya, maliit pa siya. Ngayon mga tol, malaki na talaga siya mga tol.
Mitchie dati.
Oh. Malaki na yung pinagbago niya.
Ngayon lang ako naka ano.
Yung boses niya pero hindi pa rin na ano.
Dati nung bata pa si Mitchie, hindi pa ako nakasama sa pag-explore.
Sabi ng ano sa live ko, yung nag-live ko ba, dati karong aswang. <laughs> Kapatid ko po yan tol. Uh, bunsong kapatid po namin to.
Paano ako magiging aswang kung
Anim po kami, tatlong lalaki, tatlong babae.
paano ako magiging aswang kung yung kapatid ko nag-hunting ng mga aswang?
Uh, kaya ayan, siya yung bunso ni.
Ah, loko na.
<laughs> Kaya Mitchie, oh, malaki na talaga yung pinagbago kay Mitchie. Ang bilis na kumain si Mitchie mga tol. Okay na.
Tumangkad si Mitchie. Kailangan si Mitchie pa ano ng sabaw.
Mm.
Ano ito?
Mm.
Tinuruan ko ng ano, uh, sulat, magsulat si Mitchie mga tol. Uh, kumbaga, uh, handwriting lang muna ba. Uh, medyo ganun pa yung kamay niya mga tol. <laughs> Hindi pa masyado kabisado, pero hayaan natin mga tol. Maging okay din yung pagsusulat niya. At tinuturuan natin yung mga litra ba na ibibigkas.
Makabalo rin si Mitchie
Oh, madali, madali naman siya turuan mga tol kasi alam naman natin na advance, parang advance yung mag-isip ba. At advance yung pananalita niya. Kaya yan.
Alam mo kasi yung kasalamuha niya palagi, yung mga matatanda.
Mm, matatanda.
Kaya mahusay siyang makipag, makipag-usap.
Makipag-usap ba, kumbaga.
Hindi kagaya ng ibang mga bata dyan na ano ba.
Kumbaga kuan ba, maga ano yung isip na naging matured ba, ganun ba, naging matured yung pag-iisip niya mga tol.
Na nasanay na siya sa mga ano, matured na.
Dahil sa puro matatanda yung mga na kasama niya, sa lamuha siguro. Ganun.
Hmm. Kaya hindi, hindi kasi sila, hindi kasi sila malaya sa paglalaro.
Mm. Daming lamok mga tol.
Puro, puro ano lang yung iniisip nila ba, yung, yung sarili nila, ano ba.
Oh. Sobrang sakit manusok. Yan mga tol, no? Ah,
Kul, iandam ang dignom ugma kul.
nag-aalala. Nag-alala talaga. Uh, yung pasa-pasa niya mga tol, oh, yan oh.
Kul, iandam ang dignom ugma kul.
Hmm, yan oh. Ito yung malaki mga tol. Pasa. Meron daw siyang ano, ng apoy mga tol.
Kul, iandam ang dignom unyang gabii kul kay magsugod si Baldog unyang gabii kul.
Sinunog mga tol. Ayan mga tol.
Nig mga asin kul. Kuan kul, bakuran.
So mga tol. Kailangan daw yung digno mga tol. Kailangan natin na ano, baka sasalakay niya sa baldog mga tol. Tapos maglagay na rin daw kami ng asin sa palibot. So yun na lang siguro mga tol. Yun yung gagawin natin mamaya po eh.
Kailangan natin na mag ano mga tugs, kailangan natin mag ano ba, magandam talaga.
Ha? Mag-iingat ba no? Bawat galaw natin mga tol, kailangan natin mag-ingat.
Dala pud ninyong salsagan kul para dili mo babarang kul kay naay uban si Baldog duha ka mang, isa ka mangkukulam kul.
Mm. Ah, naloko na. Magmaandam to niya. Diba mo, abto si Baldog, bandala dog mangkukulam.
Bantayan na to itong kuno.
Delikado mga tol. Maloko na mga tol.
Delikado tani.
Kaya kami wala kayo masyadong explore mga tol. Hindi kami nakasabay sa mga explore na nila Chulix kasi binabantayan din namin si yung Mitchie.
Binabantayan pa namin si ano, si Mitchie.
Uh, inano din namin mga tol ba yung
Paano pa namin yung ano si Mitchie ba?
uh, makakabiri na talaga si Mitchie na ano, uh, ginaguide pa namin mga tol.
Uh, full recovery talaga. Para ano, para kung ano na siya, kung ma masanay na siya ma mamuhay kanang kasama kami.
Hmm. Maganda yung damit na nabigay natin mga tol. Oh. I miss you.
Ano ba yung ano?
Yan o.
Damit ni Mitchie.
So siguro mga tol, ah, di na natin ito siguro patatagalin pa mga tol. Kasi padilim na, ah, magluluto pa tayo. Ah, para din makakain to na maaga si Mitchie. At siyempre yung mga anak natin mga tol, makakain din. So yun lang po siguro mga tol na pinapaalam ko sa inyo mga tol, na yung kalagayan niya ngayon ay parang ah, nakaano ba, naka nakaano talaga, delikado talaga yung kalagayan niya ngayon kasi kagabi na parang naiyak siya tapos nasusuka, tapos yung katawan daw niya sobrang init,
Mitchie, anong masasabi mo sa mga ano mga nanonood? Michi, anong masasabi mo sa mga nanonood? Ha?
para daw siya sinusunog.
Parang amay, parang amang si Mitchie ba pag ako yung kasalita ng ano mo, kausap.
Istorya tarong. Istorya tarong.
Anong masasabi mo sa ano ba? Sa sa mga nanonood?
Is, Bisaya ah, Bisaya ah.
Sa mga nananaw ba?
Unsa rin maingon di mo sa mananaw, Chi.
Basta ni tan-aw mo diri ko. Kung kinsa ni tan-aw diri ah. Suportai lang sila ko. Suportai lang.
Yan. Sa lahat ng mga nanonood, ah, napadaan dito, ah, suportahan daw nila kami. Ah, so hindi naman siguro ano mga tol, ah,
Yun, uh, suportahan niyo yung, yung channel natin mga kubo. Uh, T V.
paki-support na rin yung kapatid natin mga tol. Siyempre mga tol, ah, shout out na rin sa ano natin mga tol, ah, taga-subaybay, taga-suporta, laging nandyan mga tol.
Uh, taga-subaybay natin dyan, mga silent viewers,
Uh, siyempre mga new subscriber natin dyan mga tol.
new subscriber din. Uh, uh, nasa ibang bansa na nanonood.
Sobrang nag-alala talaga ako mga tol sa kalagayan ni Mitchie mga tol. Sa ano, okay na, nalapatan ka ng orasyon, okay na yung katawan mo.
Hapdos pa gamay kul.
Updos pa, magwantara. Uh, so na yung siguro mga tol, uh, at least nakaalam na alam nyo na yung kalagayan niya ngayon.
Yun, uh, hanggang dito na lang siguro mga kubo.
So mga tol, uh, ito lang niyo po yung mahandog, uh, maano namin, ma-upload.
Uh, nalaman na yung nalaman na niyo yung anong nangyari kay Mitchie ngayon, yung napasa sa kanya.
Kasi pinoprotektahan namin si Mitchie, uh, ginagabayan.
Sana kailangan namin gamutin ngayon.
At siyempre mga tol, uh, ano din namin mga tol, uh,
At
iniingatan namin siya na makasalamuha pa ng mga ibang mga tao, baka mabaguhan siya ba, tapos maka, ano yung mga ibang tao, ma ano ba, mabigla ba uh, yung mga kilos niya.
iingatan, iingatan namin si ano si Mitchie mga kubo para maano si Mitchie, para ma gumaling talaga yung katawan niya. Yun, uh, hanggang dito na natin video.
Kaya ano, tinuturuan pa natin yung mga kilos niya na ba, hanggang sa mga ano.
At God bless sa ating lahat. Uh, yun lang.
Babalik din tayo sa mga explore, tutugisin natin yung baldog na yan, mangkukulam na yan. Siyempre, uh, andyan naman sila Julix, laging nakaano kay George. Suportahan din natin yung mga kasama natin, Night Ghost T V, D Mystery, DANZKIE T V, Julix T V mga tol, Gpogs T V mga tol. At also, isama nyo na rin ako dyan mga tol. Paki-like, uh, paki-like, share, subscribe mga tol. At yun lang po mga tol. At I love you all. Yun lang, tara.